Yan ang pinagkakabalahan namin ngayon. Kami ay gumagawa ng aming project. Ito ang aming panata, ang aming pagngingilin sa ating mahal na Poong Maykapal.
<laughs>
Ngayong mahal na araw, itong aming pananampalataya, ang aming pangingilin. Kailangan matapos namin to bago magmahal na araw.
Mm. Mm.
Para meron kaming nagawa. Yan. Mahirap din.
Mm.
Pero ang lahat ay kinakaya. Yan.
Kinakaya, kinakaya.
Oh, yan. Diba?
Kinakaya talaga.
Ganyan. Yan siya. Siya ang mastermind.
Kinakaya talaga.
Yan.
Siya ang salarin. <laughs>
Gumagawa kami ng project. Ito ang aming project. Ito ang
Siya ang salarin.
aming panata ngayong mahal na araw. Ang matapos namin ang Last Supper. Kahit na kami walang kaalam-alam, walang ka-idea-idea, ginawa namin para kay Jesus.
Mm. Mm.
Yan. Ito ang aming ngilin na tinatawag. Yan.
Mm. Ngilin.
Magngingilin kami.
Ngilin, ngilin.
Ngilin yan. Yan ang aming ngilin.
Ngilin na ngilin.
Ngayong mahal na araw, 2025,
Mm.
ito ang aming ginagawang pagngingilin. Ito ang aming alay sa mahal na poon. Ito ang aming sakripisyo para kay Jesus.
Mm. Mm. Yan.
Ngayong 2025, mahal na araw.
Gagawa namin siya ng mukha.
O, di ba? Yan, malapit nang mabuo.
Diba?
Malapit nang mabuo.
Kunti na lang.
Konti na lang. O. Yan, konti na lang.
The Last Supper.
The Last Supper yan. Binubuo namin. O, di ba?
Mm.
Yan ang aming hangarin. Ang aming adhikain ngayong 2025, mahal na araw. Yan ang aming, kumbaga, ngilin namin yan, ngilin. Yung ano ba, di ba, yung mga nananampalataya, yung mga di ba, napipinitensya. No, ito ang aming penitensya.
Mm.
Penitensya namin para kay Jesus.
Mm.
Ito ang aming alay na sakripisyo at paghihirap para kay Jesus. Pag ito'y nabuo namin, ito'y para kay Jesus.
Mm.
O, di ba?
Mm.
Okay, guys. Thank you so much. God bless everyone. Have a good day. Stay safe. Napapawis na kami kasi nandyan na yung araw. Yan na yung araw.
Mga araw na
<laughs> Okay, bye. Thank you.
Yan yung araw.
Lalala.